Po, muli po, welcome po. Welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito po. Ito na po yung sinasabi ko. Ito na po yung sinasabi ko kay Epifanio Labrador. Humanda ka na, Brad. Opo, humanda ka na kasi isinampa na yung mga patong-patong. Isinampa na yung mga patong-patong na kaso na haharapin mo sa ginawa mong pagmumura, sa ginawa mong panlalait, sa ginawa mong pagbabanta na iuuntog mo ang ulo ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Harapin mo ngayon ang napakasakit na ginawa mo. Harapin mo ngayon yung napakasakit na pinagsasabi mo, yung pinag-alipusta mo, nilait mo ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Sabi ko nga, okay lang na magpasikat ka sa mga katulad ko na nagbablog o vlogger. Okay lang po na magpasikat tayo sa tamang paraan. Halimbawa, ako, gusto kong magpasikat kasi vlogger ako eh. Gusto kong kumita. Pero dapat gumawa ka ng paraan na sisikat ka sa tamang paraan. Halimbawa, yung mga nakikita natin na nagbablog, tumutulong sa mga mahihirap. Di ba maraming nagbablog ang tumutulong at nakikita natin na tumutulong sa mga nangangailangan? Ganun dapat, hindi yung, ayun po, sumasang-ayon po yung manok. Muli po, magandang magandang umaga po sa mga nanonood. Kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. At kung pwede po, eh, paki-share po sa mga social media po ang ating vlog ngayon. Sa mga kapatid naman po sa Iglesia ni Cristo. Ito na po yung hinihintay natin, mga kapatid. Ito na po yung tamang paraan. Kasi sabi ni Epifanio Labrador, bubugbugin daw siya ng mga Iglesia ni Cristo. Kesyo hinahanap na raw siya ng mga Iglesia ni Cristo. Sabihin na natin, oo. Ako nga, nung una kong mapanood yung vlog ni Epifanio Boy Mura Labrador o Kubrador, talagang kumulo po, kumulo po. Kumulo ang aking dugo. Pwede nga po, ito nga po. Kumulo po ang aking dugo. Pwede nga po magtimpla ng kape.
Pwede nga po magtimpla ng kape kasi talagang nakakapagpakulo ng dugo, nakakabusit. Gamitin na natin po yung termino nakakaasar, nakakabusit, na yung ating ginagalang, na yung ating, kumbaga, mas pinapahalaga natin sa buhay natin, eh, ginagalang natin yung pagmamahal natin kay Eduardo B. Manalo, eh, napaka, kumbaga sa, ano eh, napakatindi kasi tayo ng mga Iglesia ni Cristo, naniniwala tayo, sumasampalataya tayo na ang kapatid na Eduardo B. Manalo ang inilagay ng Diyos na manguna sa ating mga Iglesia ni Cristo. Ang kapatid na Eduardo B. Manalo, siya ang sinasampalatayanan natin na mag-aakay sa atin sa kaligtasan. At siya ang sinasampalatayanan natin na laging nag-iingat at kumakalinga sa buong iglesia. Tapos marinig natin sa isang vlogger na pinagmumura ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Ano ang mararamdaman natin? Di ba? Nakita ko nga sa mga comment section no, talaga yung mga kapatid. Talaga yung mga kapatid. Siguro sa bugso ng damdamin nila, sa bugso ng damdamin nila, yung mga comment nila, talaga naman kung maaabot na lang nila o kung makikita nila ng harapan si Epifanio Cobrador, eh sigurado, sa kurot lang ng mga kapatid, mauubos, madudurog, mawawala, tatabunan na parang tae si Epifanio Cobrador. Pero hindi po ganon. Inuulit ko, hindi po ganon ang mga Iglesia ni Cristo. Kasi tayo mga Iglesia ni Cristo, sumusunod tayo sa batas. Lalong-lalo na, sumusunod tayo sa batas ng Panginoong Diyos. Kaya ang ginawa, ito po, kaya ang ginawa ng Iglesia, magsasampa siya o nagsampa siya ng mga kaso. Nagsampa siya ng mga kaso kay Epifanio Labrador o Cobrador. Ngayon, sabi ko nga po dun sa latest, <clears throat> latest na vlog ko, sigurado si Epifanio, eh magkakaroon po ng mga bodyguard.
Opo, magkakaroon siya ng mga bodyguard. Pagkatapos nun, may libre siyang tirahan, libreng tubig, di ba? Tapos magkakaroon siya ng mga kaklase o mga kaibigan na iisa lang ang kulay ng damit na suot nila. Alam niyo na po ang ibig kong sabihin. Kaya sa mga vlogger, kasi vlogger din po ako eh, sa mga katulad kong vlogger, ayan po, sa mga katulad kong vlogger, kung gusto po ninyo, ito lang ha, kung gusto po ninyong gumulo ang buhay nyo, uulitin ko po, kung gusto nyong gumulo ang buhay nyo, guluhin nyo ang Iglesia ni Cristo, ay tiyak. At kung gusto nyong sisikat, at gusto nyong sumikat, yun, guluhin nyo ang mga Iglesia ni Cristo, sigurado. Katulad ni Epifanio Labrador, sisikat po kayo. Kung gusto nyo lang sumikat sa masamang paraan. Ayun. Sa mga kapatid naman po, sa mga kapatid naman po, alam ko po ang damdamin nyo kasi nararamdaman ko rin po yung pinaggagawa ng taong ito, ng taong vlogger na parang palamura. Sabi nga, si Boy Mura, nararamdaman ko rin po kayo. Kaya kaisa niyo po ako sa damdamin. At sa mga hindi po kapatid, sa mga hindi po kapatid sa Iglesia ni Cristo, kung halimbawa kayo po, ito ba i-address ko sa mga hindi Iglesia ni Cristo. Halimbawa, kayo po ang may kamag-anak o may kakilala o kayo po ang may doon sa pinagmumura na Epimaco, Epifanio Labrador, e pinuno nyo ang yung pinagmumura niya. Kung anumang sekta kayo, kung Katoliko man kayo, born again, Muslim, o sa lahat po ng mga sekta, halimbawa lang po to, halimbawa lang po. Kung yung pinuno nyo po o yung nangunguna sa inyo, ang pinagmumura, ninahit, pinagbantaan ni Epifanio Labrador na iuuntog ang ulo, ano ang mararamdaman ninyo? Ano ang mararamdaman ninyo? Matutuwa ba kayo? O, di ba? Matutuwa ba kayo? Yun lang, halimbawa, tatay mo o nanay mo, na murahin ng kapitbahay mo, sigurado magwawala kayo, di ba? Ganun po ang naging damdamin namin. Ganun po ang naging damdamin namin ng mga Iglesia ni Cristo. Kasi napakamahal po sa amin. Napaka-importanteng tao. Ginagalang namin.
Laging nakikipagkaisa kami sa panawagan ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Tapos gano'n na lang ang gagawin ng isang vlogger. Sumikat lang. Sumikat lang sa kanyang YouTube channel. Dumami lang. Dumami lang ang kanyang mga views. Eh mumurahin niya. Mumurahin niya ang mga Iglesia ni Cristo. Pagbabantaan niya. Pagbabantaan niya ang tagapamahalang pangkalahatan. At eto na rin po ang sinabi ko po doon sa unang vlog ko. Sa mga kapatid din po. Tayong mga Iglesia ni Cristo, sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, maliban po na nagsampa na tayo ng kaso o nagsampa na ng kaso ang Iglesia ni Cristo kay Epifanio Labrador, ang gawin po natin ay ito po ang maganda. Bakit po? Bakit po nasabi kong maganda? Commercial muna tayo. Kung naririnig niyo po yung mga manok, eh umaga po. Umaga po. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng aking mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Sabi ko, ang magandang gawin po natin, tayo naman na mga miyembro. Ito po, pakinggan niyo. Ewan ko po kung ito po ay sasang-ayunan niyo. Pero para sa akin po ay ito po ay isang magandang paraan para kahit paano eh yung pinagsasabi ni Epifanio Labrador, eh kahit paano ay meron tayong ganting tuldok. Sabi niya kasi, tuldok lang ang mga Iglesia ni Cristo. Di ba sa amin po mga vlogger o sa mga vlogger na katulad ko, opo, kayo nanonood ng mga vlogger. Di ba, ang habol natin eh kumita tayo. Kaya tayo nagba-vlog, aminin na natin ang totoo. Kaya tayo nagba-vlog, kahit paano ay kumita tayo, di ba? Kumita tayo ng pera. Kaya ganito po ang gagawin natin ng mga Iglesia ni Cristo. Ang gawin po natin at ang gawin ninyo na nanonood ngayon sa aking vlog, i-report po natin. I-report po natin sa YouTube, yung YouTube channel ni Epifanio Labrador. Opo, i-report natin sa YouTube para ang tawag po doon eh hindi na mapanood o mawala na. Mawala na ang YouTube channel ni Epifanio Labrador.
Meron na po ba? Meron na po bang may mga YouTube channel sa YouTube ang tinanggal ni YouTube sa kanyang YouTube? Parang magulo. Meron po. Marami na po. Marami na pong tinanggal. Marami na pong bimlak si YouTube na nagbablog na ang ginagawa ay hindi po makatao. Katulad po, ito po, kilalang kilala po ninyo. Katulad po ng YouTube channel ni Pastor Quiboloy. Yun, di ba? Si Quiboloy po ay may YouTube channel din. Pero ang ginawa ng YouTube, kasi marami po ang nagreklamo, marami siguro ang nag-report, at mayroon siyang mga nilabag na mga batas sa YouTube guidelines. Kaya ayun po ang ginawa ni YouTube, tinanggal po yung YouTube channel ni Quiboloy. Ganun na lang po ang gawin natin, mga kapatid. Gawin na lang po ang gawin natin. Huwag na po natin panoorin. Huwag na po natin panoorin si Epifanio Labrador. Kaya po ang ginawa ko po ngayon, siguro sa vlog ko po ngayon ay wala po kayong naririnig na Boy Mura. Kasi mabubusit lang tayo. Aminin na natin ang totoo. Mabubusit lang tayo at magagalit tayo. Eh kapag pinanood natin si Epifanio Labrador, siyempre magkakaroon na naman siya ng engagement. Magkakaroon na naman siya ng maraming views. Kaya ang gawin po natin, inuulit ko po, ito po inuulit ko lang po kung sasang-ayon po kayo, i-report na lang po natin. I-report na lang po natin sa YouTube, yung YouTube channel ni Epifanio Cobrador para matanggal po ang YouTube channel niya. <clears throat> Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Ayun po, naririnig po ninyo yung mga manok. Ayun po, panghuli po, para ito po ay kay Epifanio Cobrador. Pakinggan mo to, Epifanio. Pakinggan mo to, Epifanio. Kumain ka na ng marami. Ewan ko kung makakakain ka pa ng marami. Kasi hintayin mo. Hintayin mo yung subpoena. Hintayin mo yung warrant of arrest sa'yo kasi ang Iglesia ni Cristo, ang mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, eh nagsampa na ng kaso sa'yo. Ngayon mo harapin. O magpakalalaki ka ngayon ha. Magpakalalaki ka sa mga ginawa mong pagmumura, sa ginawa mong mga panlalait, lalong-lalo na sa aming kapatid na si kapatid na Eduardo E. Manalo. Harapin mo. Harapin mo ang mga pinagsasabi mo. Patunayan mo sa husgado kung may mga ebidensya ka sa mga pinagsasasabi mo. Patunayan mo. Muli po, maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa ating vlog.